Nagkakaubusan ng tubig, wala palang tubig sa barangay na 'to. Grabe na ang tagtuyot dito.
Damot la ba? May hudlo man dito.
Kay didi man, ang likod.
Ha?
Didi ang likod.
Ang lukod nga na tubig.
Walang tubig dito, ang hirap ng tubig.
Di man, pwede man didi. Ano, okay la didi kita?
Diri, didi gawas.
Ha?
Didi gawas. Ah, kay maupay liwat didi ako ang gawas, kay mahaluag-luag kamo.
Mga nanay, mga nanay.
Oh.
Dito na lang, dito na lang.
Kuha na la, Jumil na la, dito ah. Adi man ni Jong, kuan.
Ha? Ikaw gad, kay di mo nahihiro dito, di mo nakakumpleto mga
Ha? Ang mga busy ngani, mga dira, Cristita, nagtitinda. O, Jumel, ikaw na lang ito. Si Jong man yan. Oh. Sige, usa an maupod kan Jong, usa liwat an maupod kan Jumel.
Oh, pagkuha kamo, oh, pagkuha.
Oo na, sige na, dali. Walang tubig, nahihirapan kaming makakuha ng tubig. Yeah. Hirapan kami magluto. Sino kaya ang ating mapapakiusapan?
Oh, sige, pagkuha na hin sungo. An waray sungo, diri kita makakaluto. La, waray liwat tubig. Adto mapalit la kita.
Kasi yung iniigiban nila, natuyo na.
Uhay na, mga classmate, pagkuha na lingkuran.
Si Sarah kumakain ng halo-halo.
Si Sarah kumakain ng halo-halo. Yes. Tawaga na ira, tawaga.
Ma'am, waray kita, ma'am, rekado, ma'am. Waray man ko pumalit, ma'am.
Ha? Ano nga rekado?
Kuan, baboy. Hindi, ako mapalit. Ako ngayon ang bibili. Ako ngayon tagabili. Wala kami tagabili. Saan tayo makakabili ng tubig? Ah, may-ada na, maupay, maupay.
O, adi, inutang ko la ini. Not mine. Sige na, palit lang rekado. O, sige. Hain an iba? Hain an iba? Agi daw. Kag pira la an matatagan regalo?
Ano na usa. Marigo?
Duha. Daw, pira la. Pira la an may regalo.
Okay. Waray na iba?
Waray na.
Oh, ano man? Ngadi na.
Oh, ngadi na, ngadi na.
pukawa dito, Pukawa, pukawa hi Inya.
Ni Papa.
Pukawa hi Inya. Pukawa, pukawa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. O, sige. 18. Didto igbaw, te. May Bible study igbaw. Didto na la, te, igbaw. Upda na la iya igbaw. Upda na la iya igbaw, te.